Nakakatawa, no? Na iniisip nila na kaya nila akong salisihan dito mismo sa Apex.
The Tanyags. They underestimated you. They underestimated me. Hindi-hindi ko makakalimutan ang pang-aapi nila sa akin. Yung biyanan mo na hilaw. Mula pa nung nag-uumpisa pa ako sa Cebu, nagre-request ako na ilagay yung product ko dun sa shelves ng grocery chain nila. Di man lang nila pinansin yung proposal ko. I was nothing to them. Ni hindi nga nila ako naalala. Kahit itong huling nagkita kami.
And now, talunan sila all because of you. Nakabawi ka na sa mga Tanyag.
Nakabawi tayo. To our partnership.
To our partnership.
Mom.
Hi, anak.
Missus Tanyag, I will go ahead. Thanks for the wine.
Pleasure doing business with you.
Pleasure.
Mom, finire mo daw si Missus Cortez? Yung department head ng pharmacy?
Yes.
Why?
Because kinalaban niya ako. So, I not only fired her, but all the other department heads na kumalaban sa akin.
Mommy, ang dami mo nang kinakalaban dito sa Apex. Baka naman mamaya maubusan na tayong tauhan dito.
Zoey, relax. Ang dami kaya naghahanap ng trabaho ngayon, ano? It's a dime a dozen. Ang dami na nga nag-a-apply sa akin from friends to friends of friends. Kaya nga kita pinatawag dito para tulungan mo ako makahanap ng mga taong magiging kakampi natin dito sa Apex.
Ano ba yan, Mommy? Alam mo, mahihirapan tayo dyan sa ginagawa mo.
Anak, relax. Apex is now all ours. And this is just the beginning. You know what? You need to relax. Come. Have a glass with me.